Mabuting mensahe ni Kristo sa mundo sa temang Siyang Nagpasimula hanggang matapos, siya pa rin ang magpapala. Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo, Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Kami po ay proud and active member ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po, si Aruel Mendoza, ang muli niyo po makakasama ngayong hapon. At tayo rin po ay napapanood sa ating ongoing Facebook at YouTube live streaming. I-search lang po ninyo ang seven oh two D Z A S F E B C Radio sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel na seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. I-follow nyo na rin po kami sa aming mga social media platforms at kat-, uh, kasama po dyan yung, uh, TikTok at, uh, Instagram para po sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito sa ating himpilan. Bumabati na rin po tayo ng good afternoon sa mga masugid po nating tagapakinig, gamit-gamit naman ang kanilang portable missionary radio at transistor radio. At today, marami rin ang nagsiselebrate ng kanilang mga kaarawan at anibersaryo. Happy, happy birthday kay, uh, Troy Fajardo at kay, uh, Jonaline Loyola. Maligayang kaarawan at, uh, happy anniversary rin sa mga kababayan nating, uh, nagsiselebrate today, at ang aming patuloy na dalangin sa inyo ay pagpalain po kayo ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw. And may you enjoy your special day kasama po ang inyong loved ones. At ngayong araw, dito po sa Ahensya de Konsensya ay patuloy po nating, uh, nakakatuwang ang mga government, uh, agencies na ang kanila pong layon ay, uh, makapaghatid ng uh, serbisyo sa ating mga kababayan at, uh, matugunan po ang inyong mga concerns. At bago ko po ipakil-, ipakilala sa inyo ang ating, uh, espesyal na bisita ngayong hapon, mga kaagapay, ha, uh, Bisitahin ang aming website na F E B C dot P H para po sa mga napapanahong impormasyon or mga updates about our ministry. And again, we are um, non-profit and donor-based organization. Tanging ang Diyos po lamang ang uh, nagsusustain ng ating uh, ministeryo at kaakibat po nito ang uh, inyong walang sawang pananalangin at pagsuporta sa ating ministry. At sa mga nais pa pong uh, magpaabot ng kanilang uh, financial support upang mapalakas po ang uh, thirteen stations ng F E B C Philippines from Luzon, Visayas to Mindanao, sa aming website na F E B C dot P H, i-click lang po ang uh, donate button to know more about the details. At uh, kung meron man po uh, kaagapay na mag-reach out sa inyo or may mga mabasa man kayo sa ating uh, comment section sa ating live stream at uh, nagsasabi sila na sila daw po or ka- sa kanila daw po kayo magbigay ng inyong uh, financial na suporta, huwag po nating uh, i-entertain ito dahil uh, pinapakita naman po natin sa ating uh, screen, ano, tuwing tayo po ay merong live broadcast, yung uh, Q R code pa ng uh, ating uh, himpilan, ano, ng F E B C Philippines. Yan po ang legit na ating uh, uh, online account, ano, kung saan maaari po kayo magpadala ng inyong financial support at maaari naman po kayong mag-message sa aming uh, Facebook page, ayan, para po mabigyan kayo ng mga lehitimo at uh, tamang impormasyon. Do not entertain any individ- individuals dahil uh, hindi po yan authorized ng uh, Far East Broadcasting Company Philippines. At uh, ngayong uh, hapon, atin pong makakasama ang ating mga kaagapay mula po sa Social Security System o S S S. Kung ikaw ay merong mga katanungan or mayroon kang concern bilang isang uh, pensyonado at miyembro ng S S S, bukas na bukas na po ang ating uh, chat box para dyan. At makakapanayam na po natin via Zoom ang uh, Senior Communications Analyst, Branch Public Relations and Monitoring Team ng Media Affairs Department ng S S S, walang iba kundi si Ma'am Liza Carabbacan. Ma'am Liza, mabuting hapon at uh, happy happy New Year po sa inyo.
Mabuting araw po sa inyo, Sir Arwel, at uh, Happy New Year din po sa inyo at sa lahat po ng taga-subaybay ng Ahensya de Konsensya.
Yes, Ma'am Liza, as always, kami po ay uh, nagpapasalamat sa inyong uh, oras at uh, ngayong uh, bagong taon, aba, eh, tuloy-tuloy po ang uh, paghahatid natin ng serbisyo sa ating mga pensioners at uh, members ng uh, S S S. Ma'am Liza, kamusta naman po ba ang naging uh, celebration ng New Year with your uh, loved ones?
Ay, masaya naman po at uh, buti na lang po at uh, medyo mahaba-haba po yung bakasyon.
Oo nga.
No, opo.
Mm-hmm.
Uh, although medyo syempre nandun tayo sa may hangover pa, medyo parang bitin pa rin tayo sa bakasyon, pero we look forward Na lang natin ang mga susunod na long weekend.
<laughs> Mm, ang mahalaga naman eh nakapag-recharge tayo nitong uh, nagdaan na holiday season at ngayong uh, bagong taon, syempre mayroon din tayong mga panibagong uh, mga pagkakaabalahan at syempre sa S S S tuloy-tuloy pa rin ang uh, serbisyo natin sa ating mga kababayan at uh, bahagi nga po ng ating palatuntunan ay ang uh, pagbabahagi ng mga important updates at reminders sa ating mga kababayan. At uh, ngayon, Ma'am Liza, eh, mainit-init pa itong ating uh, balita ngayon, ano, dahil uh, ngayong buwan ang inyo pong ahensya eh magkakaroon po ng increase, ano, sa contribution rate ng uh, fifteen percent from uh, fourteen percent at uh, magkakaroon din ng adjustment dito sa tinatawag nating M S C or yung minimum and maximum monthly salary credit to five thousand and thirty-five thousand. Ma'am Liza, can you enlighten us at uh, opportunity na rin po ito upang mabigyan linaw ang ating uh, mga kaagapay, lalo na yung mga miyembro ng S S S?
Okay. Yun po, nais lang po natin linawin na minimal lamang po yung adjustment natin, no, sa ating pong uh, S S S contribution rate. Tulad po na nabanggit nyo kanina, from fourteen percent to fifteen percent. So one percent lamang po ang difference, no. Yun lamang po yung nais natin i-clarify kasi marami po ang mga naglabasang balita na, uh, na naging um, na fifteen percent. So yun po, nais lang po natin linawin na one percent lang po yung adjustment po natin, no? At uh, maliban po doon, no, nais din po namin linawin na last tranche na po ito, no, huling uh, uh, pagkakataon na po ito ng uh, uh, ng adjustment po ng ating uh, contribution rate at yung mini, uh, yung ating monthly salary credit. So, um, same pa din po, no, tulad po na nabanggit nyo, minimum M S C po is uh, five thousand na po from four thousand at uh, yung maximum monthly salary credit naman po ay thirty-five thousand from thirty-four thousand pesos. And um, yung sa kasambahay po, no, same pa din po, no, one thousand pa rin po yung minimum M S C. So O F W, same pa din po, no, eight thousand pa rin po ang uh, minimum M S C. So ito pong one percent in, uh, one percent po na adjustment ay paghahatian naman po ito, no, nung uh, ating pong uh, employee at employer kung kayo po ay employed member. And yung as to the adjustment po doon sa contribution, um, usually nag-range po ito sa ano eh, um, one hundred ninety pesos, additional one hundred ninety pesos na ano, na minimum and maximum po na one thousand fifty pesos. Uh, meron lang po tayong uh, malaking pagkakaiba po, no, kung pag-usapan naman po natin yung household employers at yung ating pong mga kasambahay kasi uh, at the minimum po ten pesos lang po yung itataas, no, kung one thousand kada buwan po yung sahod po ng kasambahay at sasagutin pa po yan ng kanila pong employer. And same pa din po, maximum po of one thousand fifty pesos ang itataas kung thirty-five thousand naman po kada buwan yung kanila pong sinasahod. So, uh, uh, gusto lang po namin uh, humingi po, no, ng onting pag-unawa po sa ating uh, mga members, yung mga paying members, na ito pong uh, dagdag po, no, na onting adjustment po sa kanilang contribution ay malaki naman po ang epekto nito, no, sa benepisyo na matatanggap po nila once na uh, mag-avail po sila, no, sa uh, iba't ibang benefits, no.
Mhm.
Tataas po yung mga benepisyo ho na maaari po nilang matanggap sa S S S once na nag-file po sila ng claims. At uh, maliban po doon, tataas din po yung um, kanila pong matatanggap na uh, additional benefit, no, sa ilalim po ng uh, S S S Mandatory Provident Fund, saka po yung uh, ating pong My S S S Pension Booster. So yun po, um, bandang huli po, kung ano man po yung uh, uh, karagdagan po doon sa inyong contribution, at the end of the day, kayo pa rin po ang makikinabang, no, sa pamamagitan po ng mga benepisyo na manggagaling po sa S S S.
Mhm. At malinaw yan mga kaagapay na one percent lang naman po ang uh, itataas ano, ng ating uh, contribution rates dito sa S S S. At uh, malinaw naman pong sinabi ni uh, Ma'am Liza na lahat ng ito ay uh, para rin naman po sa benepisyo ng mga pensioners at miyembro ng uh, S S S. At uh, in-emphasize nga rin ano, Ma'am Liza, ni S S S President Sir Robert Declaro na ito uh, ang prioridad ng S S S ngayong taon ay ang service excellence, universal coverage at uh, pag-improve sa ating uh, investment performance, Ma'am Liza.
Yes, tama po kayo dyan, Sir Erwel. No, ah, maganda nga po at uh, nabigyan linaw po yan, no, ni P C O Declaro kahapon po sa Malacanang press briefing at maaasahan niyo po, no, na ngayong pagpasok po ng taong twenty twenty-five, no, mas pa-, mas pagbubutihin pa po ng S S S yung uh, pagbibigay po ng karampatang benepisyo sa ating mga miyembro at ma-improve din po yung ating pong serbisyo sa ating pong mga branches.
Mm-hmm. Mm-hmm. So again mga kaagapay, one percent lamang po ang uh, contribution uh, rate hike ano, ng S S S at uh, ito nga eh final tranche na no, under dun sa ating uh, Social Security Act of uh, twenty eighteen at makaasa naman po kayo na lahat tayo ay uh, magkakaroon ng benepisyo dito sa Social Security System. And salamat po Ma'am Liza for uh, uh, sa maayos na pagpapaliwanag ano, at na-enlighten po kami dito sa uh, panibagong uh, contrib- contribution rate hike ng ah, S S S. Kasi nga marami nga eh sa social media na, lalo na, Ma'am Liza, maraming mga <laughs> fake news ano ang uh, naglalabasan at syempre the more na nagbababad tayo sa fake news eh nagiging anxious tayo.
Opo.
Kaya mahalaga po na sa lehitimo lamang na uh, social uh, security system Facebook page lamang tayo at sa iba pa nilang uh, legitimate na mga platform lamang po tayo sumangguni. At syempre ang panonood nyo rin dito at pakikinig sa Ahensya de Konsensya. And aside from that, uh, Ma'am Liza, baka meron pa po tayong mga updates and reminders sa ating mga miyembro at pensioners.
Okay, ah, pagdating naman po sa ating mga branch operations, no, balik serbisyo po tayo. So until now po, no, may number coding scheme pa rin po tayo. So ang basis pa rin po natin yung last digit ng kanila pong social security number.
Mm-hmm.
So kung nagtatapos po ito ng one and two, Monday po sila pupunta sa ating opisina. three and four naman po ay Tuesday. five and six Wednesday. seven and eight Thursday, at nine and zero naman ay Friday. So, um, para ho sa mga legit na mga impormasyon, mga latest updates, no, tungkol sa S S S, bisitahin niyo po yung mga official social media accounts ng S S S, lalo na yung Facebook, no, yung Philippine Social Security System.
Mm-hmm.
So yan po yung may blue badge. And then, um, uh, maliban po dito, no, ongoing pa po yung ating, uh, Consoloan program. Kung meron pa po kayong mga past due na, um, uh, short-term member loans, pwede nyo pa po yan isettle, no, yung loan principal at interest.
Mm-hmm.
At kapag nakum-, uh, kompleto nyo na po itong isettle, kung ano man po yung naipong penalty ay mawa-waive na po iyan. So, uh, kung meron pa po kayong natira, no, sana <laughs> may natira pa po sa inyong mga natanggap, no, na Christmas bonus, no, pwede nyo pa po, pwede pa po kayong humabol, no, mag-pasa uh, na po kayo ng application for, uh, Consoloan online gamit po ang inyong my dot S S S account.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
And, uh, lastly po, Sir Arwel, no, para sa ating mga taga-subaybay, mag-ingat lang po kayo doon sa mga natatanggap ninyong, um, S M S, no, yung mga suspicious text messages, no, yung merong mga link, definitely hindi po yan galing sa S S S kahit nakal-, may nakalagay po na S S S.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
No, kung meron po dyang naka-indicate na, uh, link, no, definitely hindi po yan sa amin. Mostly po mga notification lang po ang ating pong pinadadala, mga updates po tungkol sa S S S, yung inyo pong P R N, no, for the applicable months, kung magbabayad na po kayo ng inyong contribution, ayun, yun lamang po ang pinadadala ng S S S. So kung may matanggap man po kayo na ganitong, ah, text messages na may link, mas maigi po, pakibura na po kaagad, no? At, ah, kung na-click nyo man to at nakapagbigay kayo ng mga personal info, magpalit na po kayo kaagad ng password po sa inyong accounts. And total po, nabanggit ko na po ang contribution. Ayan po, ah, huwag niyo pong kalimutan mag-generate po ng payment reference number no, pwede pong online gamit po ang inyong my dot S S S account.
Mm-hmm.
At kung updated po ang inyong, ah, contact information, partic-, particularly yung inyong mobile number, makakatanggap po kayo ng, ah, payment reference number doon. So, um, maliban po doon, no, ang deadline po natin, no, katapusan po ng, ah, January, no, ah, twenty twenty-five po, no, pwede pa po kayong humabol for the applicable months of, um, October, November, December, and yung para din ho sa mga ating pong O F W members, ayun, pwede pa po kayong humabol, no, sa inyo pong contribution payments.
Mm-hmm. At uh, ngayong taon, syempre, eh, kapapalit lang natin ng year twenty twenty-five na.
Mm-hmm.
Siguro maganda rin na i-remind natin yung ating mga pensioners ano, na mag-comply po sa ating A C O P.
Yes, no, para po tuloy-tuloy po ang pagtanggap ninyo ng inyong, ah, pensyon, no, mag-comply na po kayo sa ating pong annual confirmation of pensioners. So, the usual po, kailangan po mag-fill uh, out po kayo ng A C O P compliance form at, ah, ma-, mag-submit din po kayo ng picture ng inyong pong selfie, no, hawak niyo po yung latest na po na dyaryo, o kaya naman po yung, um, nasa likuran niyo po yung T V monitor at naka-indicate po yung kasalukuyang petsa, no, yun po ang inyong isasubmit, no, sa, pwede po sa corporate email address ng S S S branch.
Mm-hmm.
So, para po makuha yung corporate email address ng S S S branch na malapit sa inyo, bisitahin niyo lamang po yung S S S website, w w w dot s s s dot gov dot p h. At para naman ho sa ating mga pensioners na nasa abroad, no, na kailangan po mag-comply, no, uh, pwede po kayo mag-email sa o f w dot relations at s s s dot gov dot p h para mabigyan po kayo ng schedule for A C O P compliance.
Okay, maraming salamat po sa mga updates na yan at reminders sa ating mga pensioners at members ng S S S. At sa puntong ito, Ma'am Liza, ay uh, sagutin na po natin ang ilan sa mga katanungan na ipinadala naman ng ating mga kaagapay dahil ilang weeks din tayong uh, hindi muna nakapag-live, ano? So medyo marami-rami ang uh, <laughs> mga questions natin. So hopefully, eh, maubos natin ito ang ating uh, questions. So simulan na po natin, Ma'am Liza.
Ito po mula po kay Kyla Panin-, Paninda. Um, hanggang kailan daw po ba yung condonation program ng S S S? Ito po yung nabanggit ko kanina, yung Consuloan.
Mm-hmm.
So patuloy po itong ino-offer ng S S S. Wala po kay, wala po itong deadline. So mag-file na po kayo online gamit po ang inyong my dot S S S account. And then next question po galing po kay Jem, uh, Martesio. Gusto daw po sana niyang mag-file. Ka-, kaso sabi ng employer, kailangan daw muna ng certificate daw ng, uh, ng fit to work clearance bago mag-file.
Mm-hmm.
Yun nga lang po, hindi nabanggit kung ano yung ipa-file. Kung sickness benefit man po ito, no, um, kung yung isang member po ay employed at sickness benefit po talaga yung kailangan niyang i-file na application, um, i-file na po niya ito online gamit po ang kanyang my dot S S S account.
Um, in case po na na-process na po ito, no, at sinubmit na po nung employer yung kanyang reimbursement application sa S S S. Kasi, ah, pag ganito po kasi ang sistema po, kung kayo po ay isang employed member, yung employer niyo po mismo yung mag-a-advance ng benepisyo sa inyo. Tapos po, yung employer niyo magpapasa siya ng reimbursement application sa S S S para mabayaran po yung inabonohan nila na benepisyo ninyo. So, may marireceive lang po kayo na email confer-, ah, email confirmation mula sa S S S, no? Gusto lang po nilang i-verify sa inyo kung natanggap na po ba ninyo yung benefits na in advance ng inyong employer. So kung natanggap niyo, niyo po ito, i-confirm niyo na po. Pero kung hindi, wag niyo pong, wag po kayong mag-send po ng confirmation sa S S S at mas makabubuti po na mag-follow up ko po kayo sa inyong, ah, employer representative as to the status po ng inyong sickness sa uh, benefit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, um, next question po galing kay Alfredo Tejones. Um, mag-, magka-calamity loan po sana siya, no? Pwede pa daw po ba siyang mag-file kahit wala siyang employer?
Mm, self-employed.
Pwede naman po, Sir Alfredo. Kaso lang po, tapos na po yung ating, ah, pagtanggap, no, ng ating calamity loan application nitong December one, twenty twenty-four pa po. So kung kailangan niyo po ng panandala-, panandaliang pangangailangan na pinansyal, no, pwede po kayo mag-file ng salary loan online, no, ah, ah, gamit po ang inyong my dot S S S account.
Mm-hmm.
And then next question po, galing naman po kay Apple Buna. Kapag po ba ay, ah, surviving spouse, no, yung, ah, pensioner ay kapag ba nag-asawa muli or may kinakasama ay matatanggal po ba yung siya, no, no, bilang beneficiary or hindi na ba siya makakatanggap ng pensyon?
Mm. Mm-hmm.
Tama po kayo dyan, Ma'am Apple, no? Ah, kapag nag-asawa po muli or nagkaroon man po yung ng boyfriend, halimbawa, no, yung isa pong survivor pensioner, no, malaki po yung tsansa na matigil po yung pagtanggap ng pensyon mula sa S S S.
Aha.
And then, ah, ito po, may katanungan naman po mula kay Rebecca Lang, no, um, pwede daw po ba matransfer yung S S S ng kanyang tatay sa kanyang pangalan?
Mm. Mm-hmm.
So kung yung isa pong, eh, ah, S S S pensioner ay tumatanggap po ng retirement pension or total disability benefit, no, at yumao, um, maaari lamang po itong mailipat or matransfer po sa kanyang legitimate na surviving spouse. And then, ang, ito po, may katanungan din po si Lynn Basalo.
Mm-hmm.
Kung voluntary member po ba, gaano daw, ano daw po ba yung grace period para mag-file for sickness benefit? So, um, Ma'am Lynn, no, pwede po itong, uh, ma-avail ng mga voluntary members, no, basta po meron pong at least, um, three months na hulog, no, prior po sa semestre ng kanya pong pagkakasakit. So, saka may proper notification po yan, no? Kailangan mag-send po kayo ng sickness notification online, no, gamit po ang inyong my dot S S S account within, uh, uh, five, uh, working days mula po nung kayo po ay, uh, nagkasakit.
Mm-hmm.
So, uh, para din po smooth din po yung processing and approval po ng inyong, uh, sickness benefit, no? Uh, kailangan niyo din pong i-enroll yung is-, inyong disbursement account, no, sa ating pong my dot S S S account.
Mm-hmm. Dako na po tayo sa ating uh, huling tatlong katanungan, Ma'am Liza.
Okay, ito po mula kay Grace Olestok. Um, nag-file daw po ang mama niya ng death benefit, pero lumalabas online is tagged as final claim. Ano daw po kaya ang ibig sabihin nun?
Hmm.
Um, yung death benefit po kasi maituturing po siya na final claim dahil ito na po yung huling biyaya na maaaring matanggap ng surviving spouse at ng kanyang mga legitimate, ah, beneficiaries ng yumao member.
Mm-hmm.
Um, kasama din po dito yung funeral benefit, no, na maaaring matanggap naman nung kung sino man po nung yung gumastos sa pagpapalibing. So kung qualified naman po yung pagtanggap ng, ah, survivor pension, no, yung inyong ina, ay maaari po siyang tumanggap ng buwanang pensyon mula po sa S S S.
Mm-hmm.
And then po ito po mula naman po kay Christina Gabo, um, ang monthly pension daw po ba ng voluntary member ay, ah, fixed na po na wa-, ah, one thousand two hundred pag ten years na daw po ba nagbabayad, no, regardless po ba kung, ah, yung amount na hinulog.
Amount. Mm-hmm.
Bali, yung lahat po ng benepisyo na tinatanggap po ng isang member ay ayon po doon sa bilang at halaga po ng kanyang naihulog sa S S S. So kung wala pa pong fifty-five years old, no, ah, pwede pa naman pong magtaas, no, ng, ah, monthly salary credit, no, para at least ma-adjust din, eh, para ma-adjust din po yung, yung kanyang contribution, no, at, ah, mas malaki din po yung maihulog niya na contribution, and hopefully po malak-, ah, mas malaki po yung matanggap po niyang, ah, benepisyo, just like for example yung retirement benefit po natin.
Mm-hmm.
And then, ah, last question po mula po kay Mafe Unguda. Um, bakit daw po hanggang ngayon ay hindi pa daw dumarating yung lump sum ng kanyang mister na three years na daw mahigit?
Oh, tagal na.
Ako, Ma'am Mafe, saan po kaya kayo nag-file, no?
Mm-hmm.
Opo, mas maganda po, no? Ah, mag-email po kayo dun sa usap tayo, ah, at s s s dot gov dot p h. Yung usap po, tatlong S po yun, no? Um, doon nyo po i-address yung, ah, yung follow up niyo po, no, bigay niyo po yung mga details. O kaya naman po dito po sa programa ko, dito sa D Z A S, bigay niyo lang po yung mga kailangan pong detalye, kung saang branch po kayo nag-file, kung kailan po kayo mismo nag-file, saka kung meron man pong, um, let's say, yung, um, receiving document, kung sino man po yung nag-receive nito, ibigay niyo po sa amin para at least ma-follow up po namin doon sa branch po na concern.
Mhm. Mhm. Okay, and with that, Ma'am Liza, maraming salamat po sa inyong ah, pagbibigay linaw at pagsagot sa ilang mga questions na ating natanggap mula sa ating mga taga-subaybay. At ah, bago po tayo magwakas ngayong hapon, Ma'am Liza, ano na lang po ang inyong mensahe sa ating mga pensioners and members at isabay na rin po natin ang ating contact details.
Okay, para ho sa mga karagdagang katanungan, no, pwede po kayong, uh, mag-email sa usap tayo at s s s dot gov dot p h or pwede po kayong tumawag sa ating pong S S S hotline one four five five. At bisitahin niyo po yung mga official at mga legitimate na social media accounts ng S S S, yung Facebook, yung Philippine Social Security System, meron din po tayong Instagram, Twitter, no, YouTube account at, uh, TikTok, pati na rin po yung ating, uh, Viber account, yung My S S P H Update. So muli po, maraming maraming salamat po, Sir Ruel, at sa bumubuo po ng programang Ahensya de Konsensya. At, uh, natutulungan po natin yung ating mga, uh, members at pensioners na masagot po yung kanila pong mga katanungan sa inyo pong programa.
Mhm. Mag-iingat po kayo. God bless you. And again, happy, happy New Year, Ma'am Liza.
Happy New Year!
Mga kaagapay, atin pong nakasama si Ma'am Liza Carabbacan, ang Senior Communication Analyst, Branch Public Relations and Monitoring Team ng Media Affairs Department ng Social Security System. Sila po ang ating mga kaagapay mula sa S S S. At bago tayo pansamantalang magpaalam, mga pabati lamang dito sa ating uh, team online. Good afternoon kay Ate Nora Cancela, watching from U K naman. Uy, si Kuya Ray Bondoc. Magandang araw po sa inyo and ingat po kayo dyan. Ganon din kay uh, Francis Queen uh, Dono Donozo. Ayan, makaasa po kayo, sir, uh, na itong inyong katanungan ay mabibigyan ng linaw sa ating susunod na pagsasahimpapawid kasama ang ating mga kaagapay mula sa S S S. At uh, magandang hapon din po kay Ma'am Aurora De Vera Padilla at maging kay uh, Brother Willie Tuazon at kay Ate Karen and Mayen Damian. At tayo rin ay nagpapasalamat sa ating mga nakaagapay sa broadcast, ang ating mga kasamahan dyan sa Bocaue Transmitter Sites, kay John B. Reyes, kay Bong Chica, kay Brian De La Cruz, maging sa ating broadcast engineers na sina J V Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. At susunod na rin po ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Aruel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Tinatawagan ng pansin ang mga magulang at kamag-anak ng batang si Renzo Cervantes, pitong taong gulang. Bata pa lamang siya nang iwan ng sariling ama sa kalsada sa Dasmariñas, Cavite.